Hindi ko po alam kung napapansin niyo mga kapatid, pero siguro tatanungin ko na lang din kayo. Napapansin niyo po ba yung mga nangyayari ngayon? Kung titingnan niyo, patuloy na paglaganap ng pandemya, and then ngayon may nag-a-arise na naman na bagong virus. Digmaan kabi-kabila, na parang napaka-messy na talaga ng mundo, di ba? Wala nang katapusan. Wala nang katapusan yung kaguluhang nangyayari ngayon. Marami na pong mga namatay sa mga pangyayaring ito. Pero tingnan nyo mga kapatid, nandito pa rin tayo ngayon. Humihinga, malakas, nakakapagtrabaho, at nakakasama pa rin natin yung pamilya natin, yung mga mahal natin sa buhay. Sa totoo lang, kung iisipin, hindi po ba pagpapala ito mula sa Diyos? Yes po. Kaya talagang dapat tayong magpasalamat sa Panginoon, hindi ba? Pero, ayun nga po, hindi rin talaga natin alam kung ano ang mga mangyayari sa hinaharap. Kung makikita natin, mas nagiging pagulo ng pagulo ang mundong ito. Sabi ng ibang mga tao, gagantimpalaan daw ng Diyos ang masasama. Tapos, gagantimpalaan daw ng Diyos ang mabubuti, and then parurusahan naman daw yung masasama. Tapos sa huli, wawasakin daw ng Diyos ang mundong ito. Kaya sa ngayon, ang inaasam ng maraming tao ay ito. Paano tayo makakaligtas sa mga sakunang ito? Tingnan natin mga kapatid. Ang sabi sa Biblia, at mangyayari sa buong lupain, sabi ng Panginoon, dalawang bahagi ay mahihiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlo ay maiiwan. Alam niyo po ba? Sa totoo lang, matagal nang sinabi ng Panginoon, kapag winasak ng Diyos ang mundo sa mga huling araw, ang 2/3 ng population ng buong sangkatauhang ito ay mawawasak talaga. Tapos, 1/3 lang ng population ng buong sangkatauhang ito ang matitirang buhay. Siguro ngayon, iniisip ng iba sa inyo, siguro yung 1/3 ng population na iyon na maliligtas ay yung mga mananampalataya. Tapos, yung 2/3 ng population na iyon na mamamatay, yun naman yung mga gumagawa ng masama, yung mga hindi sumasamba sa Diyos. Pero sa totoo lang, hindi naman po talaga iyon ang kaso. Bakit ko sinasabi ito? Mga kapatid, sapagkat sinabi ni Jesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit.
Higit pa rito, ang propesiya sa Aklat ng Pahayag ay nagsasaad, mapapalad ang nangaghuhugas ng kanilang damit upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. Nangasa labas ang mga aso, ang mga manggagaway, at ang mga mapakiapid, at ang mga mamamatay tao, at ang mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at ang bawat nag-iibig at gumagawa ng kasinungalingan. Kung titingnan natin, hindi ba't napakalinaw? Hindi talaga lahat ng nananampalataya sa Diyos ay mabubuhay at makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi komo nagsisimba ka, nagdadasal palagi, makakapasok ka na sa kaharian ng Diyos. Hindi ito batay sa mga bagay na ito. Kung titingnan natin, napakalinaw. Ayon sa mga salita ng Panginoon, tanging ang mga sumusunod lang sa kalooban ng Diyos, umiiwas sa kasalanan, at nagtamo ng pagdadalisay ang maliligtas sa huli. Yun lang mga taong iyon ang ililigtas ng Diyos. And syempre, sila ang bubuo sa 1/3 ng population na maiiwang buhay. Siguro, habang pinag-uusapan natin ito, maraming mga kapatid ang maaaring nag-aalala, lalo na sa mga matagal nang nananampalataya sa Diyos. Ano nga ba ang dapat nating gawin ngayon? Sa totoo lang, hindi naman ito talaga ganoon kakomplikado. Ang pinakamahalagang bagay talaga ngayon ay dapat nating salubungin ang second coming ng Panginoon, ang kanyang ikalawang pagparito. Sapagkat sinabi nga ng Panginoon, "Narito ako'y madaling pumaparito." At sinabi rin niya, "Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi kung anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain, at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating." Sa pagbabalik ng Panginoon sa mga huling araw, ipapahayag niya ang lahat ng katotohanan at gagawin niya ang ganap na pagliligtas sa sangkatauhan. Yaong mga makakasalubong sa Panginoon, tatanggap ng kaligtasan ng Diyos sa mga huling araw, at magtatamo ng pagdadalisay, sila ang mga taong makakaligtas sa matinding sakuna. Hindi haharap sa kamatayan, at syempre, tatanggap ng buhay na walang hanggan. Yaong mga tao naman na hindi sasalubungin ang pagbabalik ng Panginoon, tatanggi sa kaligtasan ng Diyos, at lalabanan ang Diyos, ay tatangis at magangalit ang kanilang mga ngipin kapag naharap na nila ang pinakamalaking sakuna.
Kung makikita natin, ang pagtanggap sa pagbabalik ng Panginoon ay ang unang hakbang upang maligtas. Kaya, kung nais mong salubungin ng Panginoon, umaasa na matanggap ang pagliligtas ng Diyos sa mga huling araw at naghahangad na maging bahagi ng one-third ng population na mabubuhay, mag-send lang kayo ng message or makipag-ugnayan sa akin sa Messenger para makapagbahagi ako ng higit pa sa inyo. May God guide us po, mga kapatid.